Tapos sinabi din ng ilan na ang churches nila ay maliligtas. Pero ano ang sabi ng Diyos? Ang churches ninyo ay mga taguan ng mga kriminal, mga mamamatay tao. Hindi ko rin alam kung bakit sinabi ng Diyos yun. Pero sinabi ni Jesus sa ibang verse na galit na galit si Jesus sa templo ng Diyos kasi sa sinaunang tao nangaral si Jesus at nadatnan niya yung mga tao na nagtitinda sa labas ng templo ng Diyos. Galit na galit si Jesus kasi banal nga ang templo ng Diyos eh. Isa atin ngayon, ginagawa pa rin nila ang mga nagtitinda sa loob ng churches. Iyon ang pinakaayaw ng Diyos eh. Ano ang sabi ni Jesus nung nangaral siya sa sinaunang tao? Sa mga ninuno natin, ginawa ninyong pugad ng mga hayop ang templo ng aking amang nasa langit. Galit na galit si Jesus eh. Tinikwang niya ang table eh, mga lamisa. Kasi may nagtitinda ng mga kambing, titinda ng mga manok, mga ano, tapos nag-anuhan pa, singilan pa sila ng buwis, kung ano-ano ang ginagawa eh. Palitan ng pera, ganun ang ginawa nila eh. Walang pagbabago ngayon. Hanggang ngayon pa rin sa loob ng churches nagtitinda ng Bible, rosaryo, kung ano-ano ang tinitinda. Hindi lang Katoliko. All over the world, nagtitinda sa loob ng churches. Eh kung tinuturing ninyong banal ang churches, dapat hindi kayo magtitinda sa loob ng churches. Huli nga doon eh. Kasi doon diyan kasi nakatira ang Diyos eh. Pumupunta ang Diyos ba? Kaya sinabi ng Diyos sa kanyang banal na salita, nung wala na si Jesus, nung nasa langit na si Jesus, kasi ang salita ng Diyos, ano na eh, matagal na eh. Kaya sinabi ng Diyos, ang salita ko hindi magkakabula. Mananatili ang salita ng Diyos eh. Sinabi ng Diyos na hindi ako mananahan. Ang Diyos ay hindi mananahan sa gawa ng templo ng gawa ng tao. Gawa ng tao yun eh. Yung templo, yung churches. Hindi gawa ng Diyos eh. Pero iba naman yung gawa ng Diyos na templo ng Diyos. Iba naman yun. Ang iglesia ng Diyos ang tawag eh. Iglesia ng Diyos na siyang ulo ng iglesia ay si Jesu Cristo. Iba naman yun. Kaya ang Diyos lang nakakaalam kung sino yun sila. Kung sino-sino yun sila. Yung mga iglesia ng Diyos. Yung mga iglesia ng Diyos na siyang ulo ng iglesia ay si Jesu Cristo. Ang Diyos lang ang nakakaalam.
Kung sino-sino yun sila. Yung totoong mananamba, yung totoong mananampalataya sa Diyos. Sila lang ang Diyos lang nakakaalam. Kaya yun lang po. Bye for now. Thank you for watching. Tsaka kung makikiapid ka, mangangalunya, mangkukulam, itigil-tigil na natin korupsyon. Tigil-tigil na natin ang ating mga gawaing kasamaan. Hindi pa ba kayo pagod sa gawaing kasamaan? Ay naku, bahala kayo dyan. Ang Diyos lang na may alam sa lahat.
Matas.